Maaga pa lamang ay dagsana sa pantalan ng ilan nating kababayan para gunitain ang Semana Santa sa kanilang mga probinsya. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and shine, Audrey, may mga mangilan-ngilan ng pasahero na maaga nang bumili ng ticket dito sa Manila North Port. Ito ay para maiwasan ang makisabay sa inaasahang dagsa ng mga tao sa darating na long weekend. Madaling araw pa lang, nasa North Port na ang pamilya ni Tatay Teddy na patungong Cebu.
Misis ko, yung mga anak ko, bakasyon na kami ng ano, Cebu habang ano, mga one week na naman doon. Nung nakaraan maganda, wala nang problema nung wala pang pandemic.
Wala naman pong delays, wala.
Wala. Wala naman. Kasi kadalasan ng uwi namin, mahal na araw eh. Dahil nga sa maganda yung ano ng tubig, ang dagat.
Habang si Fe naman naggaling pang Nueva Ecija patungong Pagadian, halos dalawang araw nang namamalagi sa pantalan.
Aalis kami mamaya, twenty-seven pa kami makarating doon. Nag-text yung tago sa akin, madidili daw yung biyahe. Malilipat ng twenty-five.
Bakit daw po?
May inaayos lang daw po.
May mga water dispenser sa terminal para iwas uhaw sa mga nag-overnight na pasahero. Tuloy-tuloy din ang sanitation sa pantalan. Ayon sa Port Management Office, inaasahang papalo sa twenty-five thousand na pasahero ang dadagsa sa N C R North ngayong Holy Week. Ilan sa mga ruta ng Manila North Port ay patungong Batangas, Bacolod, Palawan, Cebu, Bohol, Cagayan de Oro at Davao. Nakikipagtulungan din ang Philippine Ports Authority sa Department of Transportation at Philippine Coast Guard para sa mas maigting na seguridad sa pantalan. Magde-deploy din ng P N P at K nine units. Ito ay alinsunod sa Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa twenty twenty-four. May mga nakaabang din na help desk para tumulong sa mga pangangailangan ng mga biyahero. Magbubukas ang terminal fee counter bandang alas nuwebe ng umaga. Pwede rin mag-early booking online. Pero babala ng Northport na mag-ingat sa mga online scammers. Binibigyan prioridad dito ang mga senior citizen, P W D at buntis. Base sa monitoring, wala pang naitalang weather disturbances na nakakapagdulot ng delay sa biyahe sa mga pampasaherong barko. Sa ngayon, konti pa lang ang mga pasaherong nag-aantay dito sa pantalan. Inaasahang dadagsa ang mga pasahe-, sa mga pasahero mamayang pagpatak ng tanghali. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.